bibili mo siya.
Ilan?
Tapos pag magpapaload ka, 100, 100 na lang.
Alam,
Mismo ano siya.
dapat bumili ka na dito 35 lang TNT.
Iba yun.
Ah, pang mo?
Magtatago ba ako doon?
Ah, hindi.
Magtatago ako doon.
Hindi. Ano? TNT.
Hindi. Magtatago ako doon.
Baliw, TNT Smart yun.
Mamaya uli ako ng immigration, ha?
TNT Smart.
O kaya nga.
Talk and text yun.
Nandiyan ako, naglakad oh.
Smart naman ako ah.
Diyan ako nag-video-video niya.
Ay.
Malapit.
Hindi yun nga kasi mag-globe yun. Maganda. Saka ano siya, malakas ang ano niya, 5G.
Uy, mahina signal ng Globe sa amin.
Ah, ganun ba? Teka, balik tayo.
Inawit ako. Smart.
Ha?
Smart dapat.
Ay, hindi sinabi.
Di ba binigyan?
Hindi, magda-data siya. Gagamitin na ay, lang sa Hindi, sa inyo, ina-smart ka ba?
Di ba binigyan?
Globe.
Smart.
Pwede ba siguro, ano doon? Hindi, papatayin namin yung data pag mag nasa inyo. Malakas ang wifi niyo, di ba?
Sa amin.
Pwede naman patayin ng data, di ba?
Parang lumamig malamig pala aircon dito.
Pinatay kayo.
Oo.
Sa harapan mainit.
Kanina mainit ah.
Ba't nagbababa?
Sa harapan?
Ewan ko sa inyo, saan ba yung kainan?
Dito kanina mainit.
Ha?
Hindi, mamaya pagkatapos.
Oo, mainit dito. Ah, bakit doon?
Malamig nga.
Kay Divina.
Baka nandun yung kontrata doon sa harapan.
Hindi, pagkatapos.
Divina?
Hindi, gano'n.
Siyempre sa bahay na.
Hindi na wala. Walang
Maglalabing-labing na tayo together.
Hindi, TNT ko nga hoy.
<laughs> Ha?
TNT ako nga naman ng SIM card.
Oo.
Ito mo gamitin.
May SIM card na Trino, ah, magugulo siya. Masaya na siya sa ano niya. Meron na rin siya, pareho kami.
Mahal ba ako?
Pareho kami.
Nauna tapos na yung nala.
Hayaan mo na, okay na yun.
Malakas.
Isip na namin kung maano sa Korea, ha. Sabi ko,
Hindi pa ako ng mahal. Bakit po?
walang smart. Ha?
Naka-leave ka rin?
Ano bang hanapin natin yung ano, passport wala?
Mm.
Ano?
O yung kainan.
Opo, opo. Ari, ring passport.
Kumusta dun sa RL, yung mga forklift dun?
Sino ba doon?
McDonald's. Ano, McDonald's?
O yung Chowking?
Ay, hindi ko alam ang
Ano ba?
Iba na.
Yung magandang
kalakaran dun, eh. Hindi ko alam ang
Iba na yung
ano?
McDonald's
kalakaran dun.
marami nang nawala dun.
or Jollibee or Chowking?
Chowking.
Hindi naman.
Yung dalawa yata
Chowking na lang. Kung saan yung masarap.
Ganun pa rin, sila-sila pa rin nandun.
nagpunta sa Switzerland eh, yung dalawa.
Masarap ba Chowking? Chowking? Ano saan?
Ayun.
Konti lang siguro.
Ha?
Sila-sila pa rin nandun.
Pero may, bakit po?
Ah, may mga bago na ano, nag-apply.
May mali po ba tayong daan?
May bago na. Na
Ay, hanap siya ng ano, bubelo, sako-sako. Dadaan dito kay Tonton.
Ba?
Pero ganun pa rin yung mga lagayan ng mga FJ.
Ayun na, naglalaro na si Benben.
Asa si Bembe?
Oo.
Hindi pa rin nagbago.
Ay, dalawa-dalawa ko, baby.
Sa ano
Dalawa yung
Natatambakan pa rin yung ano, ganun pa rin pala. Pag wala nang malagyan.
Nagpupas kita, mami.
Oo. Ah, merong madalang na madalang.
Hindi naman yata, ba't di mo ako kinakausap?
Katulad dati ano
Paupo po kayo.
Wala paglagyan ano.
Ewan ko sa inyo nga, sa
Pag
ay
mainit.
tumatawag sa'yo, hindi mo naman ako
madalang.
Kung mag, ganon.
kumakausap eh.
'Pag wala lang talagang dating na ano,
Kausapin mo ako, ah.
Ah, kakagaling ko lang ha.
nag-apply.
Baka mamaya maaway pa.
Doon sa ano ng Magic Sarap, doon sa daanan, yung mga kamada ng asukal.
I love you mo. Hello, Kitty, ano yun? Ano yun? Hello, yummy, yummy.
Ah, ay hindi ako nagagawi dun.
Yummy, yummy. Paano yun?
Dun lang ako sa ano, sa
Tinuro ko sa'yo.
Ay, ay oo, doon ka lang sa
Paano yun? Hello Kitty, yummy. Ah, Hello Kitty, yummy.
Hello Kitty, lollipop, lollipop.
Hello Kitty, lollipop. Hello Kitty, lollipop. Iya, yummy, yummy. Iya, yummy, yummy. Di ba yun yun?
Cute mo naman. Ang liit ng mukha mo.
Oh, sa akin yan. Mukha natin maliit.
Ang cute. Wow! Ang ganda naman daw ng tsinelas. Nangalabit siyang ganda raw ng tsinelas niya.
Oh, ganda.
Saan mo ito binili?
Oh, how about me?
Doon.
Ay, may tsinelas.
Saan po?
Ano po, iya po?
Tsinelas ko po. Lagi ka mamumog po. Ano po? Opo. Opo. Ay. Mag-school ka na po.
Si Unsin nakita mo na.
Mag-school po. Ha?
Gusto ko partner
Ano? Ano po?
Na,
Ay, kita po.
galing ba sa lahat niya?
Ano po?
Oh, what's that?
Ano? Flowers. Flowers? Huh?
Oh, wala.
Ano daw?
Clothes.
Akala ko flowers, clothes.
Clothes niya. Clothes niya.
Ay, kanino galing yan? Sino nagbigay?
yung ano,
Kanino galing to?
Tita Mami.
Dito, ano ko sa'yo eh. North Korea, oh. North Korea, hindi.
That face.
Gusto ko po, ang ganda. Bigay ko yan sa'yo. Love love ka ni Tita Mami. Di ba?
Ganda.
diba?
Para bang,
Dito.
Ilaw pa ba?
oh, yan eh.
Oo, pa, oh, ano yan, waterproof?
Ano yan, malamig yan. Seda.
Oo.
Round and round, bam, bam, bam.
Sa ano yata may Chowking sa
Bam, bam.
Saan?
EDSA.
Alam mo, malayo pa yun? Malayo pa ba yun?
7 minutes.
Ay, 11 minutes.
Punta tayo ng EDSA. Alam niyo po ba, nahuli po ako dito ng MMDA.
Parang bomba. Oh.
Nag-Manila po ako, guys. Eh, ginamit namin yung sasakyan. Ano, de, nag-ano ako, ano tawag dun, be? Babe?
Ano?
Yung
Yung lumipat ng ano?
Suot mo po?
nag over ano?
Kinuha ka ng swerte.
May
Ayun, nag-surfing ako. Ano po kasi yung Google Map, magle-left, magra-right
Sexy mo naman. Oh, six pa ba?
Magra-right daw po kasi. Tapos, malapit na pala yung right. Sa Google Map, mukha pang malayo. Eh, malapit na. Kaya lumipat ako, ayun. Natakot tuloy ako, nagmga nagbusinaan sa likod.
Eh? Wow.
Hmm.
Tapos sabi nung ano, eh, kinakawayan ako nung MMDA. Sabi ko sa tabi ko ba, sabi ko, kinabahan ako. Mag-event po kasi kami dun sa Manila Opera Hotel. Alam niyo po yun?
Ah, ganyan? Post?
O, doon po kami nag-event yung mga kasama ko.
Ikaw nga, post ka nga ngayon. Paano?
Ayun eh.
Paano post? Paano post?
Ano, de, sabi ko, sabi niya eh, ano, saan ba eka punta niyo?
Paano? Paano post? Paano post? Aba. Ganyan ba talaga?
Sabi ko, sa Manila Opera Hotel po. Tapos lisensya mo, sabi niya, binigay ko, lisensya mo.
Okay, post lang sa
Tapos sabi niya, ano, hindi binigay niya yung location, exact location ng ano.
saan nakabasa?
Tapos binubuksan na yung papel. Pero eka, titigil ay, wag mo eka.
Marami, maraming panda,
Susunod yung sa Google Map, lalo eka kayo magagastos sa daan.
Ba't mo galing panda?
Kasi iba daw yung daan dito. Kung ano eh, sabi ko, ano, binuksan na yung pati ticket, yung papel.
Kita May ba?
Sabi ko, sir, wag na po. Sabi, bago lang po ako dito, hindi ko po kasi alam to eh. Sabi ko, basta, kakanta na lang po namin kayo sa birthday niyo. Sabi ko gano'n. Tiniklop niya na yung ano, ay bakit ano ba eh, kakay? Sabi, singer po. Sabi ko gano'n. Tatlo kami nandun.
Hindi kumanta kayo.
Tapos, eh, singer po, eka, sige eka, pengi na lang eka ang number mo. Sakto mag-fiesta sa amin. Sabi gano'n.
Kumanta ka na doon.
Hindi. <laughs> Hindi, sakto-sakto rin, kinuha ang number ko. Tapos, di, ayun, thank you po. Sabi, hindi na daw niya ako titikitan. Pero thank you po. I-save mo eka yung number ko kasi baka mamaya mahuli kayo eh. Tawagan mo eka ako. Sabi niya gano'n. Eh, yun, bait. MMDA.
Paglaban ka.
Eh, yun yung number, ano. May number ako. Mamaya-maya, malapit na kami sa main opera, ano, bagong kanto na lang, nahuli na naman ako. <laughs> Stoplight na.
Pero kasi sa kahit na
Ang bilis. Opo, kakapasok ko lang ng ano, biglang nag-red. Nakapasok na ako. Hinuli ba ako?
Ano?
Tapos kaya, oh, lisensya mo eka ulit. Patay. Sabi ko, may load ba kayo? Wala akong load ng tawag. Sakto-sakto, biglang tumatawag MMDA. Oh, binigay ko ngayon yung ano, yung cellphone. Sir, may gusto pong kumausap sa inyo. Ganun, ganun. Sabi ko eh, ano mo na eka sa akin yan. Tago mo na eka sa akin. Sabi ko, gano'n. Kasi,
Kaya nalibre ka naman.
oh, nalibre na naman ako. Kung sakasakali wala pala ako yung uuwi TF. Mapupunta lang dun. Magkano po ba pag
Hindi eh, mga meron.
Serving eh, 500 lang yun.
Stoplight po.
Hindi abot ng 1,000 yun.
Yung nasa 1,500 din kung sakasakali dalawa.
Wala. Wala.
Ah, mga 1,000 po.
Saka hindi naman kukunin ng lisensya, kung bibigyan ka lang ng OBR. Tapos, pag nag-renew ka, mag-aalarma, doon ka na magbabayad.
Ah, makikita. Yun nga po yung iniisip ko eh. Baka hindi ako makakuha ng 10 years ulit.
Ayun nga lang, hindi ka na makakakuha ng ano.
O hindi po ako makaka 10 years, 5 years na lang.
Eh ako, 5 years na, ayaw na akong bigyan ng ano.
Wow. Ano yan? Sugat na paano yan?
Oh,
Ayaw na akong bigyan ng 10 years, hindi na daw pwede sa akin 10 years.
10? Bakit? Ah, sa, opo, sa edad.
Sa edad, 75. Susunod,
Oo nga po eh. Buti nga po nakakapag-drive ka po kayo. Lakas niyo po.
susunod nga daw eh, 3 taon na lang eh. <laughs>
Ayaw na talaga pag-drive. Pero wala po sa inyo ng 75 po kayo.
Mahirap.
Marami na yun.
Ay, laki sa hirap eh.
Opo, kasi nga, hindi totoo, tingnan mo. Kasi kasya, tingnan mo, nag-drive pa siya 75. Di ba hanggang 60 lang dapat?
Walang
Ay,
Pagka yung 75, yung not recommended for night driving, nakalagay doon.
pagkaya.
Tapos kaya, ano yung private lang ang pwede mag-drive.
Ah,
Light vehicle lang.
pagka
Hindi na pwede mag-drive ng factory, mga pamasada, ganyan.
hindi na pwede sa mga company-company car. Ano po ba kayo lahat po ba ng ano yun, sa lisensya? Lahat ng dito, kaliwa,
Oo, nakalagay sa akin na
pang truck,
pang bus.
pang bus.
Pang motor.
Hmm. Ay,
Eh, hindi po yata mahigpit dati, no? Dati pa po ba yung lisensya niya?
Dati na.
Tagal na dati.
Eh, pagka nag-review sa amin, top 3 pa ako eh, sa amin eh. Hindi ko na sa amin. Sabi ko na kasalamin eh, kahit mami ka. Eh, kasi sa akin may ano, baka umiinom ng Ginebra eh, kung ako eh, nakakalabo ng mata eh, nakakalbulag din.
Yung isa naman pong gitarista namin, nakamotor na huli. Pinakitaan lang daw ng 500. Sabi mo, eh, ay ano, sige Eka, iabot mo Eka ng sa akin, sabi gano'n. Pinakitaan lang naman ng 500, hindi naman na sinabi bibigay ng 500. Sabi pinalitan ng 20 pesos.
<laughs>
Inano, inabot na ganun palihim. Pinalitan niya ng 20 pesos. Magugulat daw yung MMDA na Lang, swerte lang pala kala ko
Swerte lang pala.
Kahit nag-aaral.
kaya bumalik ako nun ah.
Nag-video siya kasi. Kaya si Erwin. Malaki na ano?
Oo nga. Nakita niyo malamang ko naman siya.
Dalaga na. Hindi, ganyan pa rin siya katangkad nung nakita ko siya noon, nasa Korea ko. Pero, ano, parang pumayat siya, pumayat.
Kasi ang trabaho.
Ano po?
Yung meron siya sa yung group sila, singer sila.
Ay, ah,
Sa barko. Dati sa Ilocos, sa Hotel.
ako never pa ako sa Cebu eh, pinapasampa ko sa Lula ina.
Ito
Yung grupo nila sa ano, yung sa cruise ship sa Vietnam.
Ayan sa may gawain ka, nagsabi.
Ayoko magbarko, nalulula ako sa mga ano, sa mga ano. Hirap siguro mag-drive ng ganito kalaki.
Eh, yung maliit ko, yung sa FPT, hindi na kaya ko. Parang iba pa yun. Sa banda.
Oh, ano ba? Ulit na naman tayo, iba naman, bomba dyan na ba? Iba naman. Tama na, ayaw na niya.
Ay, dirty yan.
Yaman na siyang manood. Tama na. Mamaya naman. Yaman mo. Pagmasdan niya ako. Wag na, tama na muna. Mamaya naman. Yaman mo siya doon siya tumingin. Ah.
May ba cellphone ni Uchi?
Ano?
Ah, Samsung.
Kalimutan ko na, tagal na yan. Hindi siya nagpapalit, ayaw niya. Ayaw niya magpalit ng bago.
Picture, nagpipicture siya, hindi siya nagpipicture.
Kanina nag-video eh.
Naka-try gano'n.
Car? Car na. Aamoy ko ng car.
Dalaga na. Ilang years na siya nag-aano, ay ate?
Baho?
May gabi pa rin ako bukas.
Ano? Dalawa mahigit.
Lunes. Huwebes.
Oo, kaya
Ay, Martes ako.
Bebes.
Nung una sabi niya, gusto niya, ano, bakit ganun yung trabaho?
Huwebes. Sa Huwebes. Tapos na.
Ba't ganun nakakasawa? Paulit-ulit na ginagawa.
oo, kahit man ako nung nagtrabaho akong factory, paulit-ulit nakakasawa.
Sa school kasi iba-iba.
Pagtagal na. Na ano.
Sanay na siya.
Pero pag sa entertainment ko siya pinasok, nakaka ano yun, siyempre iba-ibang tao yung nakakasalamuha mo. Oo.
Hindi naman nakakasama.
Natawa ko, sabi niya, ilang damit ang dadalhin ko? Di ba, 30 pieces ba? Bakit 30 pieces? Eh, 30 days tayo dun eh. 1 month yun, di ba?
Hindi pwede maglaba.
Oh, hindi ko maglalaba.
Dito kami sa Manila. Ganda lang.
Saan? Saan?
Ayun yung bato. Yan, tren.
Oo nga. Matagal na ako.
Ay, ito na EDSA.
Sumama ka na sa ano.
Opo.
Sa, yes.
Diba? Ayan.
Sumakay sila, bumili na, nakasama
Ay, sa
Ayan.
mga
Ha?
Ah, ah,
Alin? Gamit na ako, yung gamit mo dyan.
Wala akong kumasay.
kung ano,
Ulit si Beth.
kung walang parking site, like kung saan saan parking. Ayun, shopping to.
Yan. Ganon?
Yeah, oras yan, mahal yan. Ay, hindi ko pala, ginagawa ko pala yan. Isa pa.
Meron ba yan?
Ayan, Jollibee na.
Alam ko gusto ni
Oo. Kaya,
Ano saan?
adobong pork na yun eh. Kaya, di ba? Ay, sabi sa naman, kasi naman, ba? Sama ka sa kanila? Sama mo ko, iwan mo muna si Mami.
Alam ko kasi, Jollibee naman may parking sa gasolina,
Iwan mo muna si Mami tsaka si Daddy. Saan ka magsasama?
Doktor, kahit magtagal.
Okay ba?
Saan po?
Payag ka?
Sa Buendia, EDSA, kahit magtagal, gasolinahan yun.
Magbabagay ka muna kay Mami. Sama muna ako tsaka Mami sa Manila.
Kaya lang Jollibee siya.
Ah, Jollibee.
Okay ba? Ma? Ang dami ano doon, Hello Kitty, ano, Panda. Okay. Akala ko, malamig.
Doon po ba sa Chowking na EDSA, maano po?
Ha?
Parang sa kabilang kalsada yata.
Ma?
Pwede po sa
Naalin ko, ano daw?
Hindi.
Yan. Bahay? Ano yun?
Pili. Eh, yung house daw niya. Ganda, ideal.
House mo.
Bibuilding daw,
Ay, sana yung Chowking eh, nasa
Ah, may building.
binibuild.
kabila eh.
Binibuild.
Wow!
Oh, eh.
Paano?
Ah, ayan po, yan po yung sinasabi ko.
Spell build.
Eh, nag-video talis lang tayo.
Isama mo ako niya?
Pero,
Asa ba siya?
Siya ko niya, Evangelista yan.
Ay, ikaw ba yun?
yung kakatabi ko, Jollibee Chow.
Sa Evangelista. Ay,
Asa si Tita Mami? Ako ba to?
nag-video talis lang din sila.
Gusto mo ba si Tita Mami? Ayaw mo?
May parking diyan.
Oo. Gusto mo po? Talaga po? Ang sexy mo na ba? Sino namili nito? Kung mag-isip, 5, 4, 3, 2, 1. Tagal niya mag-isip eh.
Si Tita Mami.
5, 4, 3, 2, 1. Ting!
Tita Mami.
Wala na. Wala na. Ngiti ka nga. Ang cute naman ng ngiti. Ang cute naman ngiti, no? Para sa si Catherine. Ay, di ba si Catherine? Para sa si Catherine, no, Bernardo ng bata.
Tapango.
Nung child star pa si ano, Catherine nga sa akin. Hanapin natin si Daniel. Ay, mali.
Ay.
Hindi na pala si Daniel. Wala na pala sila.
Si Alden.
Wow.
Si Alden na.
Kamukha mo si Catherine, ano? Ilan ba si Catherine?
Bata. Lalayo.
Sobra. Sayawan mo ako mamaya, ha? Diba? Sayawan mo ako, ha? Ah, boom, boom, boom. Ah, boom, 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 boom. Ganon, no? Paano yun? Bigay ni Don, ay ni Shin, regalo, oo, binili siya ng ano yun?
Ay, wow.
Pagkain yun. Kasi sabi matamis yan. Ay, bawal yan sa kanya. <laughs> Ay, yung mga ano, persimmon dun, yung mga prutas, baka nadaga na dun. Diba? Yung mga ano,
Hindi ako siya.
Nakakain din yun.
o malulusaw, di, i-blender na lang.
Doon puntahan mo daw kuya, oh. <chuckles> Sige ano. Madami din pumupuntang vlogger din.
Sino ba yan?
Pangalan nito, nakalimutan ko na pangalan nito, Joy Joy.
No. Ay,
Ano, Joy? Ano yun?
Yeah, we're here.
Nilagay?
yan, kakain na tayo.
Ewan ko kung saan, taga saan 'to.
We're here at Shopee.
Ayaw, no.
Yay!
Puro ko lang siya kalokohan yung mga sinasabi niya.
Ah.
Ayan.
Pero madami tignan mo madaming ano.
Has McDo, Jollibee, Chowking.
Ayan lang.
Yes, we're here now.
Daming nanonood dun, daming pumupuntang vlogger diyan.
Hmm?
Oo, namamalimos yan, eh.
Ay, yung picture ah. I-ano sa FB.
Ah.
Pati kay ano, kay Idol TikTok napunta ka na doon.
Ah, dito ba tayo? Dito, doon. Para ba ito?
Hindi ka rin pumupunta ron.
Diwata lang, tsaka
Naku, pailaw sa Diwata.
wala na.
Ayan, kay Idol TikTok oh.
Yun lang last ko.
Ay, yan. Masarap yung
Napakadami pumupunta niyan, pati artista nandiyan dyan.
Yan, mahilig ng siomai, tsaka pansit, tsaka ano.
Sila, ang daming pumunta artista dyan. Kay Sagom.
Kina.
Yes, oh.
Ah,
Libre kain, no? Tuwing umaga lang siya nandun.
Ano yan?
We talk in English so we can,
Dami.
Ah, oh, shit.
so
Ayan,
We're here
can
ayan, oh.
now.
Basta
Ah,
understand us.
papakainin ka niya, nagluluto tilapia yan.
eat, okay? Breakfast. Okay?
Idol TikTok.
Ay, let's go, guys.
Saan ba yung mga artista? Ito, artista ba to?
We're gonna go.
Mamaya na init. Oo, sa bahay na.
Ano ba yan?
Dapat sabi ko, iniwan mo na lang para ano.
Sino ba yan? Andyan, pati si ano, yung asawa ni Bong Revilla.
Oh, let's go.
Oh,
Sila Bato.
Ah, okay naman na.
come on, come on, come on,
Go!
Andyan, dami diyan.
everybody.
Sila ano, sila si Long Mia, madalas.
Ah, paano po ba?
Ano lang, ilan.
Ah, ito tulak ko, ano?
Eh, ginagawa ng negosyo ni Long Mia, eh. Pagka pumunta si Long Mia, eh, pinagpapauwian ng mga ano, ng mga isda, ganun.
Oh, let's go, guys.
Dami, dami nauwi sa kanya.
Ano mo na, be?
Ay, sorry.
Kaya nga ba walang ano, walang kumilos na.
Hindi mo sinara yun. Ano mo, mama?
Oo sila.